Ito po ang malawak na kalupaan dito sa Batangas na aming pinuntahan. Maraming mga ano dito establish sa kanila, farm ng mga manok. Ayan. Tingnan nyo, oh. Farm ng mga manok. Napakalawak ng lupang ito. Nainit po ngayon, nagpainit po ako dito. Kung saan nandito ako sa Batangas ngayon. Lahat yan dito. Mga manok. Mga mangga. At ito ang bahay na aming tinirahan. Yung kubo na aming tinirahan yan. <laughs> At ito na nga ang aming nakuha. Oo, mayroon kami mangga. May dalang kamote. Ito may tanglad. May bunay. Ayan, nag-aagahan na kami. Kasama si Marinay. Welcome to my vlog! <laughs> What? Abudi! Si Madam nagugulay ng talbos ng kamote. Ayan. Maganda dito sa probinsya dahil fresh ang hangin, fresh ang pagkain.
Pabilin nga dito.
Kaya lang, hindi fresh ang uyaw. <laughs> Joke. <laughs> Malawak doon yung kalupaan ng may tinirahan namin dito. Ina ni Risa, nakadto kuno sa dito naglibot.
Wala ito maglibot kay bawal ngani.
Ah. Ayan. Malunggay. Masarap ito para sa may mga sakit na diabetic, high blood, may sakit kang di ka makautot. <laughs> Kasi hindi ka maka ano.
Slipper!
Yung may mga ano,
Yan, patsinilasan mo nga!
mga katal-katol, tugturin lang. <laughs> Tugturin lang, joke. <laughs> Ayan. Ha? Ayan. So, ito na nga ang aming na-harvest ni Madam. Ayan. Ayan.
Oo, sariwa.
Sariwa ang na-harvest na fresh na fresh na dahon ng kamote. Kamote. Ayan. Ayan na.